Ayun. Bali, tinupi na namin yung ano, yung lamesa. Next summer na uli. Tapos yun, kita niyo yung hawak ni Lani. Yan, bago yan, binili namin. Best seller sa Amazon. <laughs> Battery naman siya, battery. Ayan. Okay din naman, no? Nakakatulong din naman. Medyo ano lang, medyo mahina kaysa dun sa una namin. Pero battery operated siya. Yun ang kagandahan sa kanya. Tsaka pwede rin siyang pangbuga ng snow. 'Di ba? Ayan, magagamit din natin yun sa pambuga ng snow. Sa sasakyan. Yung mga pag nakubera ng ano yung sasakyan ng snow, pwede mong pambuga. Naka-sale sa Amazon eh. Bestseller, number 1 bestseller. Kaya binili namin. <laughs> Ayan o, tinupi namin. Papasok ko lang tong mga upuan para magamit sa basement. Pag nagawa yung basement, baka kulangin ang upuan dun eh.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Hindi pa nalaglag tong mga dahon na to. Mamaya mag-i-snow na. Tapos pagpasok bukas, doon natin malalaman <laughs> kung gaano karaming ilalaglag ang snow. Ayan. Ngayon lang kasi dumating yung in-order namin, kaya ngayon lang kami nakapagbuga-buga ng ano, dahon. Kani-kanina lang dumating yan. Chinarge pa namin. Kanina ang dami dito. Hindi ko na nakuhanan. Pati yung pagtupi namin. Bugahan pa natin ng konti dito. Yun. <laughs> Pasok na tayo sa ano, sa trabaho. Sinilip ko na yung ano, yung labas. Balik tayo sa dati. <laughs> Grabe. Daming snow. Magtatanggal pa tayo ng snow. And tara, labas na tayo. Balik tayo sa dati. Tingnan nyo. Grabe, no? Hindi pa mo nakikita. Ayan, oh. Oh, di ba?
Nag-i-snow pa nga eh. Grabe. Yung snow niya parang ano, parang buhangin. Maliliit. Ayan. Balik sa dati. Pinaandar ko na to dalawang beses eh. Natunaw no. <laughs> Ayan. <laughs> Mahalaga talaga may garahe. Para hindi ka maabala sa ano, sa paglilinis. Sa umaga, pag aalis ka. Pagpapasok ka. Next year, sana meron na tayong carport dito. Ayan o. Diyan, para kahit ano lang, masangga yung ano, snow. Yun ang nakalimutan ko, iangat yung wiper. Diba? 6 months uling ganito. Balik tayo sa dati. <laughs> 6 months uli. Yung mga papunta dyan ng ano, Regina, ayan. May snow na. Kapal dito. Dinig na dinig yung tren ah. Ay, nako. Ayun. Yun. Medyo madali kasi ano lang, hindi ka nagkaskas. Ayan, nag-i-snow po. Tara. Biyahe na tayo. Kaya pag tinanong niyo yung mga matatagal na dito, yung tungkol sa snow, syempre di ba, na hindi maganda. Kasi ganito eh. Double ano, double effort ka kapag winter na.
Nakikita nyo ba? Medyo ano lang yun. Ano. Natutunaw kasi kaagad yung snow sa ano, sa windshield. Ayan, sana ano, nakikita nyo pa rin yung ano, kalsada. Ayan. Buti na lang nakapagpapalit na tayo ng winter tires. Ayan, pagka winter, mas mabagal ka. Siyempre, doble ingat ka. Double effort sa paghahanda, pagpasok, tapos doble ingat din. Siyempre, madulas yan eh. Pero ang kagandahan sa winter tire yan, tingnan nyo. Ang kapit. Itong oras ko, itong pasok ko, ako yung una pala magkakadkad. Ayun, may mga nagkadkad pa naman, pero ako yung mga una. Kasama ako sa una na nagkakadkad ng snow. <laughs> Challenging to pag ano, winter storm. Kasi wala pang nagkakadkad ng ano eh, truck pag gantong oras. Sana makita nyo. May mga nagre-request kasi sa akin eh, kung ano yung ano, kaibahan ng may snow sa wala. Ito na yon, before and after. <laughs> Natutunaw kasi kaagad yun. Maingay pa yung <laughs> wiper. Kailangan talaga ano, yung oras na pag-alis nyo ng summer, mas maaga sa pag-alis nyo sa ano, sa winter. Kung hindi pa kayo sanay. Ayan.
At parang marami ng ano, marami ng sasakyan. Pag pumapasok ako, gantong oras, wala masyado. Ngayon marami na. Marami na. May nakikita na akong sasakyan, no? Parang maingay yung ano natin. I-adjust nga natin yan. Yung wiper. Tuloy-tuloy pa siya, oh. Hanggang mamaya pa yan, yung snow na yan. Oh, grabe. Grabe, kadkad ng wiper. Tapos, ano ba sinabi ko? Double effort. Basta ganon. Tapos, gastos din, doble. Hindi naman doble, kumbaga tataas ka. Lalo na sa gas, yan. Siyempre, gagamit ka na ng heater. Tapos, pag gumamit ka ng winter tire, mas magastos sa gas yun kasi iba yung gulong mo makapit eh. Siyempre, mabagal, mas ano sa sasakyan. Kaya yan. Yung konsumo mo sa gas, eh, medyo tataas pag winter. Ano. Yung nag-request dyan, yan, ganito ang ano, pagpasok ng madaling araw. <laughs> Wala naman traffic pero ayan, may snow. <laughs> Ang bilis eh, no? Ang bilis ng panahon. Balik uli sa dati. Parang dumaan lang yung summer eh. Hindi ko lang alam kung matutunaw to. Kasi dati, pag nag-trick or treat yung mga bata, wala pang snow eh. Sa kalsada. Nag-i-snow tapos natutunaw uli. Pero eto medyo makapal to eh. Kaya hindi natin alam kung matutunaw ba siya o ano.
Nagti-trick or treat yung mga bata, naka snow suit. <laughs> Naka winter suit. Nararamdaman mo yung ano, kapit ng gulong pag naka winter tire ka, oh. Yun nga lang talaga mag-i-invest ka kasi ano eh, medyo pricey ang winter tire, lalo na yung syempre yung may tatak, yung kilala na. Yan. Itong winter tire na to, 1500 to eh. Apat na gulong. Naka-sale pa to ha, naka-sale sa Costco dati. Ang lakas ng snow. Kita nyo dito, yung mga wala ng bahay, mas malakas yung snow na hindi na ano eh. Yung hangin kasi tuloy-tuloy eh. Walang sumasangga. Oh, naririnig ko nga yung ano, sipol ng hangin. Pagka winter storm na, hindi na ako dadaan dito. Kasi konti dumadaan <laughs> dito sa sasakyan eh. Baka mapalahaw ka dito, doon na ako sa looban, sa mga kabahayan. Ayan. Hindi na ako mag-highway. <laughs> O, delikado. Sana nakikita nyo. Medyo malakas ang hangin dito. Yan. Ilagay ko sa harapan para makita nyo yung dinadaanan. Lakas ng hangin eh, no? Parang winter storm na. Hindi naman ganyan yung winter storm. Ano lang yan? Mild. Yung winter storm talaga. <laughs> Sobrang lakas na hangin.
Extra challenge ah. Nararamdaman ko yung ano, snow. Pagka mabilis ka dito, iikot ka. Kahit naka winter storm ka. Kahit naka winter ano ka. Winter tire. Sobrang dikit sa akin nung nasa likod eh. Na pick up. Kailangan dahan-dahan ka talaga dito. Naririnig nyo ba yung kadkad ng ano? Ng gulong sa snow? Eh, dinig na dinig eh. Yun, pag may umovertake o ganyan, no. Ayan, matatakpan ka ng usok. Pick up yon yung umovertake sa akin. Kaya huwag kayong didikit sa ganon. Pag umovertake sa inyo, alalay lang. Huwag kayong didikit kasi matatakpan kayo ng ano, snow. Medyo madulas siya, oh, mararamdaman mo yung kalsada. Dilim eh, no? Extra challenge. Basta ang ano lang, ang key lang dito, huwag kang mabilis. Yun lang. Alalay ka lang. Hindi naman yung sobrang bagal kasi nandito ka sa highway eh. Kumbaga normal lang na ano, bagal. Ang takbo ko 70, 80. Yan. Kasi 110 yung ano dito eh. Speed limit. Yan, 70. Pag maganda ng konti yung daan, 80. Overtake naman yung mga yan sa'yo eh. <laughs> Yung mga naiinip. Eh wala naman traffic, kaya huwag ka na lang magmadali. Relax lang. Agahan mo na lang talaga ang pasok.
Tsaka huwag kayo mag kampante kahit naka winter tires kayo. Yung bibilisan nyo yung takbo nyo. Iikot at iikot kayo, madiditch kayo. Maraming nadiditch na gano'n, yung mga pick up, syempre kampanteng kampante. Mga SUV, lalo na kotse. Kaya relax lang. Wala naman traffic. Hindi ko na makita yung daan na <laughs> paliko ah. Ayan, oh. Susunod na vlog natin pagpasok tsaka pag-uwi pag nagwi-winter storm. Ayan. O kaya makapal ang snow. O kaya 1 PM paglabas ko, yan. Sa mga susunod na vlog. Iba't ibang condition yan ng weather. Pakita natin sa inyo. Sakto pala yung ganong oras. 4:50 na oh. Pagka sobrang kapal siguro, agahan ko ng konti. Tuloy-tuloy pa rin eh yung snow. Ilang centimeter kaya to? Ito yung mga mararanasan nyo pagkadating nyo dito. Ayan. Para kang nagda-drive sa kawalan. <laughs> Para kang tinapon sa kawalan eh. Kaya tignan nyo, pag summer, di ba, tuwang-tuwa yung mga tao dito. Kasi nga, pag ganito, winter, double effort. Pag summer, di ba, lalabas ka, naka-short ka lang. Pag winter na, yan, bihis-bihis ka. Magtatapon ka nga lang ng basura, magbibihis ka pa eh. Bihis ka pa ng pang winter. Pwede naman, kung ayaw mo magbihis, lalamigin ka sobra. <laughs> Lalo na yung mga sa apartment, yung basurahan nila naglalakad pa. Ay, yung basurahan nila naglalakad. Yung sila maglalakad papunta doon sa basurahan, yun. Kailangan nila mag-winter. <laughs> Winter clothes.
Yun na. Dito na tayo sa ano, sa trabaho. Di ba? Wala naman traffic eh, kaya relax lang. Ayan, lalo na yung mga palikong ganyan. Ako, kung mabilis, talagang iikot ka doon. <laughs> Yan, dito na tayo. Uwian na. Pero kailangan cut ka rin, oh. Cut, cut. Oh. May snow tapos natunaw. Ganyan. Oh. Ang lamig, oh. Grabeng lamig. Wala akong gloves. <laughs> Nakalimutan ko yung gloves ko. Yan ang ano, lagi niyong tatandaan, gloves. Oh. Kasi pag nagkaskas kayo tapos mahangin, matutunaw yung yelo. Yan, malamig. Yan ang masakit sa kamay. Gloves, gloves kailangan.
Yun. Hintayin ko munang matunaw na lang yung ano, <laughs> yung yelo. <laughs> Ay. Grabe. Yun na, huwag niyo akong gagayahin, mag-gloves kayo. Bili kayo ng gloves yung ano siya, basta pang gloves na pang winter, hindi yung ano cotton. Na ano, hindi yung cotton ang bibili nyo. May nabibili talaga na ano, yung makapal na gloves para hindi mapasukan ng tubig yung kamay nyo. Ayan. Kasi natutunaw yan eh. Yung snow, pag nilagay, di ba nalagyan? Nagkakadkad ka, tumatama yung tubig sa kamay mo, tapos malamig pa, yun. Sobrang lamig. Example nun, kuha kayo ng yelo, basahin nyo yung kamay nyo, <laughs> hawakan nyo yung yelo. <laughs> Ganon, kalamig. Yun. Kaya, yun. Huwag nyo kakalimutan ng gloves. Sa akin kasi, ginamit namin kahapon ni Lani, nagkabit kami ng, yung ilaw na nilagay ko doon sa gilid, binaba namin, yung ginamit ko. Nalapag ko doon sa ano, doon sa lagayan ng mga sapatos. Ayan. Hindi ko na nalagay dito sa sasakyan. Kasi kailangan meron kayong backup na gloves dito sa sasakyan. Kasi pag nabalahaw kayo, di ba? O, magpapala kayo, kailangan nyo ng gloves. Ayan. Ayan, natutunaw na yung mga nasa ano. Nagyelo rin kasi yung sa ano, sa side mirror. Ayan, nagpakita ko. Ayan o. Nagyeyelo siya, pero natutunaw na siya ngayon. Kaya iniintay kong matunaw maigi. Pero dito sa kabila, tunaw na eh. Ayan. Pati dito, natunaw na rin. Maya-maya alis na rin ako pag natunaw na to. Delikado pag hindi nyo nakikita. Kaya kailangan matunaw yan. Ganyan ko yan yun. Tunaw na naman eh. Ayan natin. Ayan o. Tunaw na. Unti-unti nang natutunaw. Ayan. Ayun. Uwi na ako maya-maya. Mga siguro mga 3 minutes uwi na ako. Ayan. Maraming salamat sa panonood yon. Kita nyo na yung before and after ng walang snow tsaka yung first day of snow dito sa Regina, Saskatchewan. Dito sa lugar namin. Ayan. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at sana magkita-kita tayo dito sa Canada. Salamat.